Guys, subukan daw nila kung makakain ng sili, guys.
Siya lang, ay kung
Silang dalawa, guys. Ito pa si idol ni Ryan.
May dudong.
Mamaya, guys, ako na naman.
Sige, ikaw.
Sila muna, guys.
So yun mga idol.
Kakainin mo ba yan?
Basic lang yan mga idol. Yan. Ito mga idol.
Basic ha?
Basic lang yun. Kung sila kumakain ng sili, ako kumakain din.
Otin. Ay. Sili, sili, sili.
Sige, let's go.
Sige.
Let's go mga idol.
Sige. Tingnan mo mga idol. Ginawa niyang pulutan. Grabe ka na. Kalibangon ko. Ay, kalibangon ko rin. Pati sa rin.
He tried it.
Dong! Okay. Dito dong! Dong!
Sige na dong. <laughs> Nangula na guys oh. Di man to sili yung gikaon.
Harang! Oh. Harang ay.